Nasa sampung foreign nationals ang nahuli ng Bureau of Immigration dahil sa mga kasong pandaraya sa dokumento. Ayon kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval, sa Bagong Pilipinas Ngayon, nagpanggap na mga Pilipino ang mga dayuhan kung saan may dala-dala ang mga itong authenticated na mga dokumento na para lang dapat sa mga totoong Pilipino. Kabilang dyan ang Philippine Passport, National I D, Postal I D at iba pa. Tiniyak ng Bureau of Immigration na tuloy-tuloy ang pagbabago sa mga paliparan sa bansa, gaya ng paglalagay ng makabagong kagamitan para mahuli agad ang mga pasaway na dayuhan. Ayon pa kay Sandoval, maituturing itong isang national security issue kaya't dapat lang agad itong matugunan. Nagbanta naman ng Bureau of Immigration na hindi lamang mga foreign nationals ang makakasuhan sa ganitong illegal na gawain, kundi maging ang mga kasabwat nila sa Pilipinas.
Hindi po natin maaalis na maaari po um, posibilidad yan. That's why we forwarded it po to the N B I as well as the issuing authority para maimbestigahan pong maigi itong kasong ito. It might be a, a web of different individuals po um, na uh, nagsisimula ng mga ganito pong kalokohan. So we think that it's really high time na magkaroon po ng crackdown against the syndicates that are part of this, whether it be from the government or from the private sector, yung mga fixers po na pagala-gala.